So yan mga idol, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. So nandito na tayo sa Camarines Norte. So kung may pasok pa, maghahanap tayo ng mga masuswerteng estudyante na mabibigyan natin ng baon ngayong araw kung may pasok ha. So ayan, abangan nyo mga idol. Ayan, kung napapansin nyo, di ba? Puro kabundukan na tong ano namin, napuntahan namin eh, puro bundok na. Ayan. So dahil galing kami ng Bulacan, nandito na kami sa Camarines Norte. Ayan. So picture picture muna, di ba? Ayan. Walang unggoy dito. Ako lang unggoy dito. <laughs> Oo. So ayun mga idol, bali naghahanap ako ng bata na pwedeng mabigyan ng baon. Mabigyan natin ng baon. Naglalakad-lakad pa dyan. Kasi alam ko may pasok na yun eh. Bigyan natin ng baon. Okay. So yan dito, marami ako nakikita ng estudyante. Pero marami yata dito. Mga estudyante. Tanungin natin, tanungin natin. Ate, halika. Halika. Halika, halika, may tatanong ako sa'yo. Bibigyan kitang baon. May baon ka ba wala? Magkano? Ay, madami. Madami ko palang baon. Hindi mo na kailangan? Sigurado ka? Ikaw? Meron ka na baon? Okay, sige, sige. Oh, mabait ang mga bata dito ah. May baon daw sila. Okay, so very good. Ito, ito, ito. Ito isa. Lalakad. Ayan, ayan. Hey. Halika. May baon ka ba? Ah, meron. Magkano? Ay! Oh. Hindi mo na pala kailangan ng baon. Bibigyan sana kitang baon eh. Ano, di na? Okay. Ang laki ng baon mo, ha? O, sige.
Ayan, malalaki ang pera nila ha. Ayaw ng baon. Okay, okay. Sana all. Samantalang kami noon, piso lang ang baon ko, high school na ako. <laughs> 50 ang baon ng bata. Oh, napakaswerte nila, no, di ba? Oh, ngayon, naghahanap ako na mabibigyan ng baon. Lahat sila may baon. So, hanap-hanap tayo. So, may baon dito. Ah, malalaki ang baon nito sigurado. Ano eh, high school na yata yun. Ah, okay, hanap tayo ulit. Hey, may baon ka ba?
Baon ka?
May baon ka ba? Kano? 20. Gusto mo pang baon? Ha? Ayaw mo? Okay na yan? Sige. Ay, dito.
Bigyan ka sana namin. Ayaw mo na eh.
Ayaw na dagdagan yung baon. Ito. Bibi, papasok ka ba? Papasok ka sa school? May baon ka na ba? Meron na? Ayaw mong bigyan kita? Ayaw mong bigyan? Ayaw mong bigyan kita ng baon? May baon ka na ba? Ayaw mo na? Ah, very good. Naghahanap ako ate, wala baon. Lahat sila may baon. May 50, may 30. So ayan, lahat may baon. Pero siyempre, ganun talaga mga idol. Siyempre, paglalabas yung mga bata, siyempre, matik na yan, may baon na. So, parang gusto ko talaga yung lucky lang talaga eh. Yung wala talaga silang baon. May mga estudyante na ganun siguro. So, yun ang hahanapin natin. So, kung wala tayong makukuha, eh, siyempre, wala tayong magagawa. Okay? Estudyante mga idol, tatanungin natin. Tanungin natin. B, high school ka na? May baon ka, no? May baon ka. Pwede makahingi? Hindi nga. Hindi, bibigyan ko sana eh kung wala kang baon eh. Ha? Ayaw manghingi, bibigay sana ako ng baon eh. Ay, sabi ko, pahingi akong baon niya. Ayaw. Papalitan ko ng mas malaki sana eh. Ayaw naman eh. <laughs> Ah, sige, bebe.
Ay, nandun sa kabila naman. Ayun. Andun yung mga elementary, pag high school kasi sigurado na yan, matik na yan, may baon na yan eh. Yung maliliit pati, magandang anuhin. Ayun na, sakaya na. Yung mga galing looban sana eh. So wala talaga akong makita mga idol na walang baon. Lahat sila may baon. Napakasuswerte ng mga bata talaga ngayon. So hindi pa rin tayo nakawala ng pag-asa. Maghahanap pa rin tayo, okay? Wala pa rin ano, nakikita na bata na wala talagang baon. So maghahanap pa rin tayo hanggang sa makarating tayo sa <laughs> paruroonan. Ano to? Ayan. Pugi, pugi, psst, pugi. May baon ka ba? May baon ka? May baon ka? Meron? Pwedeng pahingi. Huh? Ha? Di nga, may baon ka? Wala. Magkano baon mo? Magkano? Ah! So, hindi na. Hindi mo ako bibigyan. Ang mahal. So, napakalaki talaga ng mga bata ngayon, idol. So, hindi mo kailangan ng baon, ano? Malaki pala baon mo, ano? Sa iba ko na lang bibigyan, no? Sige, okay. So, napakaswerte talaga isipin nyo, ha? 80 pesos. 80 pesos yung ano. Samantalang, napakaswerte ng mga bata ngayon, okay? So, maghahanap pa rin tayo. Dati, yung unang tinanong ko, 27 pesos ang baon niya. Yung sunod, 50. Yung sunod, 30. Itong huling tinanong ko, 80 pesos na. Ibig sabihin, malamang malayo or talagang may pera lang yung mga magulang niya. Okay? So maghahanap pa rin tayo. Lucky talaga yung mga batang ganun.
Wow!
O kung wala man tayo mo siguro makikita, pero posible ah. May mga tao pa rin na walang-wala talaga. Ngayon ang kailangan nating maabutan.
Oh no!
So, sige, maghahanap tayo ulit. Ate. Ate! Halika tuti. Tawid ka dali. Saan ka papasok? Papasok ka? Uy!
Bakit po?
Hindi, tatanong ko kung may baon siya.
Ay, meron na.
Ah, meron na. Ah, hindi na kailangan ano. Sige, sige, bibigay ko na lang sa iba. Salamat. Ha?
Nabili daw po siya.
Ayun nga, kaya nga ako nagtatanong eh. So, hindi mo na kailangan ng baon kasi may baon ka na. Ano, kailangan mo pa? Magkano papel mo? Magkano papel?
Ayan, ano pangalan mo? Marvin ano? Ha? Mandigma. Pangalan pa lang, delikado to, Mandigma to. O magkano ang baon mo ngayon? 20. Ah, very good to. So kailangan bumili ng papel. Oh. Magaling ba mag-aral? Magaling ka mag-aral?
Kung magaling ka daw mag-aral.
Oh.
Doon ka magtingin.
Tingin ka dito kasi ano eh, ang dami kong tinanong, lahat sila may baon na, so hindi nila kailangan. Merong 80, sabi ko napakasiswerte ng mga bata ngayon. Samantalang ako nung high school, ako piso lang baon ko. Oh, magkano yung papel mo? Ako na mabigay sa papel eh.
Kano binigay daw sa'yo yung papa mo?
20. Oh, sige. Bibigyan kita ng 50. Okay na ba sa'yo yun? Ha?
Ano daw? Okay na daw.
Eh, sagot ka.
O, sagot ka.
Yan. Bigyan kita ng 50 ha. So ito si Marvin. Marvin, hi ka nga Marvin. Oh, ako. Ayan, salam. Ayan, first ano ko, first beneficiary ko mga idol, ito yung si Marvin. Marvin Mandigma, ano? Ah, maganda, magaling. Oh, bibili ka ng papel ha, wait lang. May elementary dito. Try natin yung mga bata. Tanungin lang natin yung mga bata kung may baon sila. Totoy, Totoy. Halika. Ay, Totoy. May baon ka ba? Halika. May baon ka ba? Magkano baon mo? 35 ka, magkano baon mo? Ha? 25. So hindi mo na kailangan ng dagdagan. Ha? Okay na yon. Ah, okay. Maraming baon. Ayaw ng baon. Ayaw nila ng baon. Marami silang baon mga idol. Swerte talaga sila eh. May mga baon eh. Ito mga bata. Ayan, tanungin natin ito mga bata. Baby, may baon ka ba? May baon ka? May baon kang pera? Magkano? Ha? 15. Ikaw, may baon kang pera? Magkano? Ay, ang dami. 50. Ikaw, Bibi. Magkano baon mo? 50. 15. Ha? Kapatid mo siya. Ito. Ano mo siya? Kapatid mo lahat. Ah, tag 15 kayo. Kita mga idol. Toy, Totoy, halika.
May baon ka ba? May baon ka ba?
May baon ka daw?
Ha? Ay, anak niyo, ma'am? Anak niyo. Ah, may baon. Matik na. Kasi galing ako sa taas, malayo pa, namimigay ako ng baon, kako. Eh, lahat may baon. Sabi ko, napakaswerte naman kako. Ito, padait kasi ako eh. Napakaswerte ng mga bata ngayon kasi noon, piso lang baon ko, high school na ako. Pero ngayon, elementary, 80 pesos.
Mahal na rin po kasi ang bilihin.
Grabe.
Diyan po marami sa loob, papasok po. Diyan po kasi ang school namin.
Ah, oo. Sige ma'am, thank you ma'am. So ayun mga idol, tuloy lang natin ang paghahanap ng maswerteng bata. Okay? Try natin sila. Bisa kayo nag-aaral? Talobatib na ano? Ah, di ba? May baon kayo? May baon? Bugi, may baon ka ba? May baon ka? Magkano? Magkano nga? Bibi, may baon ka ba? May baon ka? Magkano? 20. Gusto mo dagdagan natin yung 20 mo? Ayaw. Ayaw nyo? Ikaw, Bugi, Bugi, Bugi. May baon ka ba? Magkano? 17. O, dada, bibigyan kita ng 20, ha? Dagdagan mo yung baon mo, ha? Bibi, ikaw, okay ka na? Okay ka na? Tama na yun sa'yo? O, sige, sige. O, diyan mo na yan. Sige, sige. So yan, dahil yung iba may mga baon naman talaga. So, yun na lang maliliit na bata, dinagdagan ko yung baon. Meron silang baon na tag 15. So, dinagdagan natin ng doble, tag 30. Oh, so, okay na. So, dahil wala na rin namang ano, halos paubos na yung mga estudyante na naglalakad. Okay na tayo doon. Okay na tayo doon. Kasi tuloy-tuloy na rin kami ng biyahe. So, once again mga idol, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And sana maging motivation to sa mga bata na tuloy-tuloy lang sa pag-aaral para sa kinabukasan. Once again, this is Idol Dar dy. Bye-bye!